Ang nakaraan. Bitch please! Ang sigaw ng mga babaeng stress at depressed. Pag na-pronounce ng mali, malaking tarayan at catfighting ang ending. Under martial law ang relationship ni na Juan at Happy. Kaya si Juan nilambing ang misis niyang nagsusungit. Yun lang, kahit sa beach, sinusundan pa rin sila ng mga abangers. Magtagumpay kaya si Agatha sa kanyang Operation Not Happy? Lamat, crack, ang bagay na nalamatan, hindi na maibabalik sa dati.
Game, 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 game! Ay! Ay!
Ay, lugi!
Ah!
Eh wala eh, buntis ng kasama ko, hindi makakatakbo.
Tingnan mo to. Akala ko ba kampi tayo? Alam mo, Happy, kailangan pananampalataya lang. Three on three!
Ha?
Yeah. Ah, game, game, game!
Dali! Ay!
Talo! One point!
Grabe!
Ay! Ay! Oy, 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 oy. Dito, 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 dito.
Ano to? Diyos ko, ano naman itong pa-effect nilang ganyan?
Pwede bang sumali? My squad laban sa mga titas ng Manila.
Sorry, sorry. Di kami nakikipaglaro sa mga kabet.
Mga! Halika na!
Hmm. Scared of a little game?
Mm-hmm.
Ayaw lang namin ng gulo, kaya makakaalis na kayo.
Yes.
Chupi!
I told you girls, threaten sila sa atin. Kaya halika na.
Ah, teka, teka.
Teka, Agatha! Game! Teka, teka, sure ka?
Sure ka ba? Sure tayo?
Pakita natin sa mga babaeng to mas magagaling ang mga original.
Hmm! Sige, go! Kaya nyo yan. Papahinga ako sa gilid. Buntis ako.
Kaya natin to.
Go! Oh! Happy, okay lang. Okay lang, Happy.
Humble lang, humble lang.
Number one! Wala. Happy! Tirahin mo, Happy.
Eto na.
Magagaling ang mga urig! Tayo mga kabit!
Go, let's go, let's go! Yeah! Oh!
Okay lang yan.
Naglalaro.
Kaya, kaya pa? Hey, yours! Ah! Buti nga! Well, Agatha, congratulations to us! Pasensya na ha. I'm sure you did your best, but your best not good enough.
I know! At least ngayon alam ko na na merong isang venue na mas magaling ka sa akin.
Ah, oo naman. Aminado naman ako na mas magaling ka sa akin. Magaling ka mang-ahas ng asawa ng may asawa!
Happy, hindi naman magpapaahas ang isang asawa kung pinapaligaya siya ng asawa niya. Di ba, girl?
Happy, happy, happy! Happy! Huwag na, huwag na natin patulan yan. Huwag na, wali ka na, tara na, tara na, tara na.
Ganyan ka naman, Happy eh. Hindi ka lumalaban. Kaya ayan, nawawalan ka tuloy.
Ah! Uy, uy, uy! Happy, happy! Sige, sipahin mo! Ay, hindi, joke lang!
Oy, oy! Awat, awat! Awat, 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 awat,
Tama na, tigilan niyo yan, hoy!
Happy! Tama na, tama na, tama na!
Buwisit! Pagbubulin ko yung... Yung...
Ah! Oh, I'm so scared! Halika rito, puro ka!
Ah, ah,
Sobra ka na, huwag mo sasaktan yung asawa ko! Babe, okay ka lang ba?
Ah. Ang sakit-sakit.
Saan, saan? Dito?
Oh, Happy, okay ka lang? Yung lips mo may tama?
Okay lang, okay lang siya.
Ah, tingin mo. Kayo, okay lang kayo? Yun lang, okay lang. Nakakahinga kayo maayos?
Medyo dito.
Sure ka, Happy, okay ka lang, ha? Happy, okay ka lang?
Wala, wala. Aray, ang sakit nun ah.
Hindi na tayo.
Tangkad ka lang!
Agatha, wag na wag mo na uulitin yung ginawa mo yung kanina. Wala sa usapan natin sasaktan mo si Happy.
I'm not about to quit. Kailangan kong bumawi.
Agatha, lilinawin ko sa'yo ha. Gusto kong mag-succeed kang makuha si Juan. Pero wag na wag na wag mong sasaktan ang one and only Happy ko.
Bob, nasaktan din kaya ako?
Well, okay lang yun. Basta wag masasaktan si Happy.
Alam mo, Happy may have won this battle, but the war is not yet over.
Agatha, ganito na lang. Kahit labag sa kalooban ko. Sige. Katawan ko na lang gamitin mo ngayon. Hindi ako papalag, iiyak na lang ako.
Ah, Chief. Chief, ako rin kahit labag sa prinsipyo ko, papaubaya ako para kay Happy.
Ayun naman pala. Thank you, Clinton.
Tumigil nga kayo. Hindi ko kayo type, no?
Ano type din natin?
At saka, sino ba nagsabing involved si Happy sa next move ko? Hmm?
So,
Hi, sir. Good evening. Care for some wine, sir?
Wine? Ah, wait ah. Medyo special tong occasion na to eh. So, ah, uh, order na ako ng champagne.
Champagne, sir.
Champagne na lang.
Alright, sir. Champagne.
Thank you.
Bakit mag-isa ka lang? Sige na nga, sasamahan na nga kita.
Dali, dali. Eh, hinihintay ko si Happy. Agatha, please, do me a favor. Okay? We came here to have a good time. Kaya please, please huwag mo sirain yun. Alam mo namang umiinit yung ulo ni Happy kapag nakikita ka eh.
Problema ko pa ba yun, Juan? Eh ako rin naman, nagpunta ako dito to have a good time. Ay.
Agatha, anong ginagawa mo?
Kakain! Don't tell me pati yung pagbabawalan.
Ibig sabihin, bakit ka naka-swimsuit na sa restaurant tayo? Nakatupis ka pa.
So, masama ba? Meron bang rules dito sa restaurant na bawal magtupis habang kumakain? Hmm? Waiter! Bawal ba mag-two-piece dito sa restaurant niyo?
Um... Um... Okay naman po.
See? Thank you!
Agatha, huwag mo galawin yung kay, kay Happy yan. Tsaka padating na siya, baka maabutan ka pa.
May nakaupo dito. Ah, sige, dito ka. Sagutan namin yung bill, ha? Huwag niyo lang kami pansinin.
Oops. Napaka-careless ko talaga. Care to wipe it for me, Juan?
Tigilan mo na to, ha? Padating na si Happy, abot ka niya dito.
Ang sarap talaga ng karne.
Eh, sige, sige, ubusin mo na. Sige, sa'yo na yan. Ako, Agatha, ha? Tigilan mo ako, hindi na uubra sa akin yung acting mo. Hindi na uubra sa akin yan. Nakita ko na yan eh. Agatha? Agatha, okay ka lang ba? Ha? Ano nangyari? Ah, tulong! Tulungan niyo kami! Yung, yung kasama ko! Bilaw ka yata! Ah, Agatha! Ah, tubig! Tulong! Ate! Ate, hingi kayo tulong, nabibilaw ka niyo. Yung, yung kasama ko, nabubulunan! Agatha!
Ano ba ikaw talaga, Juan? Kahit kailan sabi mo maghahanda ka ng dinner natin, tapos ito'y kasama mo?
Hindi, hindi, hindi.
Anong hindi? Ano to?
Nagpapapad, alam mo, Agatha, kilala na kita. Alam ko na yung mga ganyan.
Tingnan mo.
Oh!
Pero,
Diyos ko, Agatha! One, two, three! One, two, three! One, two, three! Oh, okay ka lang? Ayun. Agatha, okay ka lang?
So nakita mo na yung consequences ng actions. Nakita mo? Muntik ka pang mabitukan.
Kaya ko lang naman ginawa yun, Juan. Dahil mahal kita at ayokong mawala ka sa akin.
At unang-una, Agatha, hindi naman ako sa'yo eh. Tsaka nag-usap na tayo, di ba? Kaya huwag mo nang ipilit. Sabi mo, kusa ka nang lalayo. Kaya para masave yung friendship natin at hindi mawala yung respeto ko sa'yo, gawin mo naman yung pinangako.
Para naman akong lamok niya na binubugaw mo palayo.
Hindi naman sa ganun.
Yeah, I get it. Si Happy ang mahal mo, di ba? At ako, pesting istorbo lang sa buhay mo. Pero Juan, baka nakakalimutan mo. Kapag umalis ako, magsasara ang car show.
Well, gagawa ko ng paraan yun. Basta ang importante sa akin ngayon, si Happy.
Okay. Sige. Bukas na bukas lilipad ako. Siguro ito talaga yung destiny ko. Yung pasayahin yung taong mahal ko kahit nasasaktan ako.
Agatha.
Stop it, Juan.
Saan ba tayo pupunta?
Malapit na, malapit na. Tayo. Dahan-dahan na, medyo madulas dito.
Ayan. Oh. Ano ba to, Han?
Go, slowly.
Malapit na?
Ito na. Dito na.
Ano to?
Pa-thank you ko sa'yo kasi binigyan mo ulit ako ng chance. Binigyan mo tayo ng chance.
Sa tingin mo, madadala mo ako sa'yo nito?
Ang gusto ko lang naman, Happy, sana ito yung maging simula ng pagbalik natin sa dati. Nakausap ko na si Agatha. Sabi niya bibitawan niya na yung car shop. Kaya hindi na siya makikimasok ulit sa atin. Sana naman makapag-move on na tayo sa mga nangyari. Happy, nangangako ako sa'yo. Hindi na kita ulit sasaktan. I will shower you with love hanggang sa pagtanda natin.
Juan, na-appreciate ko naman yung effort mo. Juan, pumayag na akong pumunta dito at bigyan tayo ng pangalawang pagkakataon. Pero huwag mo na munang ipilit. Kailangan ko pa ng panahon. Sana maintindihan mo yun kasi hindi naman ako yung nanloko, di ba?
Hindi pa tayo tapos, ha? Aagawin ko sa'yo si
Halika, Papi, tuloy ho kayo. Pasensya na, medyo mainit dito sa opisina. Sandali. Papi, kay... Para kay mamo ba talaga yan?
Oo.
Ano naman ang ginawa ninyong kalokohan, ha?
Wala. Bakit? Masama bang maging sweet ako kay mamo mo?
Naku, Papi. Tigilan niyo na yan, ha? Alam ko na yan, eh.
Ay, nako. Oh, sige na nga. Guilty, Your Honor.
Hmm. Sabi na, eh.
Alam mo kasi, nakita ng mamo mo yung credit card bill namin.
Oh, bakit? Mm-hmm.
Mataas ang internet na ginagamit ko.
Oh, <laughs> internet. Ano naman problema dun? Okay lang naman yun, ah.
Kaso, nakita niya na nag-subscribe ako sa porn site.
Oh, porn site, Papi. Oh.
Seryoso?
Oo, oo, oo. Ba, kung gusto mo, ipahihiram ko sa iyo yung credit card ko eh. Unlimited yun.
Hindi na, Papi.
<laughs>
Bira ka.
Ba, teka, siya nga pala. Bakasyon kayo ni Happy ah. Diba? Oh, give me a blow-by-blow account. Sige na.
Ah, <laughs> ayun, mm, okay lang naman.
Oh, bakit? Meron ba akong nasabing masama? Okay ba relasyon niyo ni Happy?
Ewan ko ba, Papi? Ginawa ko na lahat para magpa-good shot sa kanya. Pero hindi niya pa rin makalimutan yung mga kasalanan ko eh. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Meron pa naman ako meeting kay Mister Yap mamaya.
Huwag kang mainip, apo. Yang galit ng misis mo, parang subscription lang yan sa porn site. Mag-e-expire din yan. Don't worry. See?
Ayun, magaan na nga yung pakiramdam ko dahil alam ko na nga na nag-ibang bansa na si Girl Agatha na yan.
Eh, sabi nga ni Kyle, iba-buy out na ni Juan para makaiwas na siya.
Diba?
In fairness kay Juan, ah, mukhang nagbabago
Oo. Oo.
Ang bait naman pala ng asawa mo, Happy.
na.
Diba?
Ginawa niya talaga yun para maging kampante ka.
Oo, diba? Tapos eto pa, talagang alam ko magbabago na siya dahil binigyan pa niya ako ng pang-shopping money. Kaya, ay, libre ko kayo.
Ay!
Teka, ito, kain muna tayo ng hotdog.
Ayan, yan. Gusto ko yan.
Oh, libre ko yan.
Oo, nakagutom. Bango nga eh.
Ate, magkano ang hotdog?
Ah, eighty pesos po, ma'am.
eighty. Oh. Ah, apat, ate.
Ay, ma'am, sorry po. Isa na lang po eh.
Ah, ganun. Isa na lang.
Ay! Sige na, kunin mo na.
Sige na, talaga ah. O, mamaya na lang.
Na.
Miss, pabili nga ng isang hotdog.
Ay, sorry, ma'am. Nakuha na po ni ma'am. Isa na lang po to.
Hi, Happy.
Sorry ka na lang. Nag-iisa na lang yung hotdog. Eh, ako nang nauna dyan, kaya huwag mo nang agawin.
Miss, magkano yung hotdog?
eighty pesos po, ma'am.
Gagawin ko one hundred sixty.
Ay, sorry po, ma'am. Nauna na po si ma'am eh.
Ang sama talaga ng ugali mo, no? Aagawin mo pa talaga sa akin yan.
Gagawin kong three hundred.
Ay, ma'am, pasensya na po. Nauna na po talaga si ma'am eh.
Ano talaga ng mukha mo? Bakit ka pa kasi bumalik dito?
Gagawin ko ng five hundred.
Ah, actually, ma'am, nauna po talaga siya. Ito na po.
O, ayan. Nalamya-lamya ka kasi. Agawan ka tuloy.
Ah! Kapal ang mukha mo. Sama ng ugali mo. Ako na nga nauna dyan sa hotdog na yan, inagaw mo pa.
Huwag mong pagmalaki na nauna ka. Dahil kayang-kaya kong mang-agaw kahit nasa iyo na.
Bakit ka pa kasi bumalik dito, ha? Bakit talagang gusto mong agawan yung asawa ko?
What if I say yes? May magagawa ka ba? Anong gagawin mo, Happy?
Mahirap talagang pag-agawan ng iisang bagay, lalo na kung nag-iisa at unique ito. Yung iba, ilalaban ang agawan para lang makuha ang gusto.
Ang lakas ng loob mong aminin sa akin yan, ha?
Ano ka ba? Joke lang. I'm just being candid about it. At least, ngayon alam mo na na-threat ako sa marriage niyo.
Hinding-hindi mo makukuha si Juan sa akin dahil hindi ko hahayaan na mapunta si Juan sa'yo.
Then try me.
Eh kasi naman, nagkalat yung mga mang-aagaw dito.
Ay nako, tama ka dyan, Lorraine, no? Alam mo yung mga malalanding yan? Para yung gripo, hindi titigil hanggat hindi pinapatay.
Alam mo, akala ko dati social ka, matalino ka, yung pala, cheap ka, cheap! Sinabi sa akin ni Juan na pumunta ka ng Amerika. Bakit ka pa kasi bumalik dito? Bubuntot ka na naman sa asawa ko?
Wait, ako umalis? Naku, hindi naman ako umalis eh. Yun ba sinabi sa'yo ni Juan? Oh, hindi naman totoo yun eh. Bakit kayo nagsinungaling sa'yo si Juan?
Oh, tol. Na-double check mo na ba yung sales projection na yan?
Eto na, inaayos ko na. Yung quarterly expenditures na lang natin, yung medyo alanganin pa ako. Pero mukhang matataas na natin yung kay Mister Yap.
Oh, yan medyo ano natin yan bago siya dumating, ha?
Oh, oh. Double check mo.
Share lang ako, ah. Dahil lang, lang.
Sige, sige.
Hello? Hi, babe. Oh, kamusta yung lakad ninyong magkakaibigan?
Bakit ka nagsinungaling sa akin? Ang sabi mo sa akin, nasa Amerika si Agatha, eh nakita ko, na, nandito siya, pakalat-kalat siya dito eh.
Ha? Ah, nasaan? Teka, yun yung sinabi niya sa amin lahat dito. At yun yung binanggit niya dun sa huli namin pag-uusap.
Hindi yun ang sinabi niya sa akin kanina. Ang sabi niya sa akin kanina, alam mo daw nandito siya.
Teka lang, mas pinaniniwalaan mo pa ba siya? Babe, ako yung asawa mo. Di ba dapat mas may tiwala ka sa akin?
Pagkatapos ng Tagaytay,
Babalik pa ba tayo doon?
at talagang babalik tayo dyan.
Bro, ano na? Wala na tayong oras. Darating na si Mister Yap.
Hel- hello? May pwede ba wag tayo magtalo dito sa telepono? Meron pa kaming importanteng business presentation. Marami pa kami kailangan asikasuhin.
Bahala ka sa buhay mo!
Abangan! Kung nagawa na ni Juan sa unang pagkakataon, uulitin pa kaya niya? Eh si Happy, naloko na once, hayaan pa kaya niyang maging twice at thrice? Mapupuno na yata ang salop. Carry mo pa ba, Happy?
Ah! Andiyan na sila. Ate Happy! Ay, ikaw magiging anak namin?
Welcome home, Kat Kat!